Yan, ano na tumingin?
Wag, wag.
Yan. Oo. Ay, tayo mag-picture.
Ayan mga kaidol. Dito kami sa ano, mga kaidol, Santa Lucia Falls, no. Ayan.
Kami ng falls.
Kukuha kami ng banal na tubig at
Liligo kami.
No, parang papunta sa Asik-Asik ba?
maliligo na rin kami.
Ito ang daanan papunta sa Asik-Asik eh.
Ha?
Nagaya rin.
Ang tarik, parang ano? Parang sa anihan. Tarik.
Tarik talaga nito bro. Tingnan mo dun. Dandaan kayo at madulas ha. Hawak kayo sa ganito. Baka madulas kayo eh.
Balanse lang. Ay, dapat pala. Nadagdagan. Bagay, may tubig naman.
Tubig.
Oo. Babad na lang.
Ayan, mga kaidol. Pababa na kami kaso tirik itong hagdan na to papunta doon sa baba, no.
Wala dito na may nakita na maganda eh.
Ha?
Sobrang pababa talaga siya mga kaidol.
Wala. Ayun ako kanina, nakita ko na hinawakan mo. Puta nga.
Ano ba?
Ayan.
Yung ano, yung maganda.
Huwag ka manghinayang.
Aha.
Ayoko na. Balik na tayo.
Ayan, mga kaidol, ito nakikita nyo.
Huwag ka manghinayang.
Ayan o.
Hindi nga, oo, wag eh. Baka makakita pa tayo ulit.
Meron nga. Sabi nga, kung meron papakita ko sa'yo.
Ayan mga kaidol. Ayun po oh. Hanggang doon yun mga kaidol,
Pagbabalik natin.
Ha?
paikot.
Kung hindi eh, magpakita na sa ngayon, pagbabalik natin yan.
Hanggang doon sa dulo. Oh.
Hindi, mamaya. Meron yan. Malalim pala.
Tara. Tayo ay
Oh, picture.
Oh, pipicture daw mga kaidol, pipicture.
Ang tarik.
Yan.
Dinaig yung ano eh.
<laughs> Yung sa ano, dinaig yun sa tawag nito.
Dinaig yung sa Milagrosa.
Oo. Ay, hindi, yung sa kabila. Sa Lucena.
Ang tarik oh. Ang lalim.
Yung sa Lucena. Yung 300 step.
Hindi na to 300.
<laughs>
Mga 500 to.
Ah, oo, mga 500 pa siguro.
Eh, nakakaano ako eh.
So yun mga kaidol, sobrang tarik talaga to nung hagdan na to, pababa, no?
Lakas ng ano oh.
So, yung naririnig nung agos na yun mga kaidol, ayun na yun. Yan.
Ang tarik talaga oh.
<laughs>
Ang tarik.
Talaga, talagang tarik. Dandahan kayo ha. Ayan na oh. Ayan na, sa baba oh.
Teka lang. Dali.
Oh, sa baba. So yung mga kaidol, pipicture daw muna, no?
Oh.
Ayan.
Tingin.
Sige, nakatingin.
Ayun mga kaidol, closer. Ayan, tara. Tara mga idol. At ito nga mga idol, sinama natin si Tatang dahil na request niya nga, no. Ayan, sinama natin. Pati yun, yung isa. Ayun yung promotor na makapunta tayo dito. Kaya matuloy lang daw. Ayan, natuloy na tayo, no. Dito tayo sa Santa Lucia Falls. Kaso tingnan niyo yung hagdan mga kaidol. Ayan. Ayan. Ayun na tayo. Tara. Ayan. Ayan. Mga kaidol, ano to? May daan dito. Ay, ito pala. So mga kaidol, ito pala yung dati na daan. Ayan. Ito yung dati na daan mga kaidol. Ayan. Mga kaidol. Ano? Oh, sobrang tarik. Mga kaidol yung mga tao. Ayun na pa po kayo dito?
Hindi kanina lang.
Ah. Marami pong naliligo doon.
Marami-rami pa rin naman.
Sige, salamat to. Tignan mo yung hagdan.
Yung taas masyado.
Hawak kayo, hawak ha. Talaga. Oh, mga kaidol, kakaiba yung hagdan dito. Oh, talagang parang straight eh. Ah. So mga kaidol, maglalagay din tayo ng kandila doon. Ayan. Success.